Morning. Ayan, nahangin. Hindi mo maintindihan ang panahon ngayon. Mainit na mahangin dito. Ayan o, ang mga kwan, mga dahon, no. Nagsasayawan sa lakas po ng hangin. Ayan po. Ah, sandali, bili muna ako ng almusal natin. <laughs> Nagugutom ako. Punta tayo po. Bibili tayo ng almusal o kaya merienda. Ah, tama, merienda nga pala. Dito tayo. Dito ako nabili ng aking almusal. Parang tao din ang panahon, ano. Mainit, malamig. Aling Be, anong almusal natin?
Torta, dinuguan, sopas, pansit, dilis, longganisa, etc.
Wow, sarap naman yan. Et cetera. <laughs> Et cetera, et cetera. Ano po ito?
Nine pancake eh.
Ay, sarap. Ano naman po ito?
Tinola.
Uy, tinola. Ito po, kanin.
Dinuguan.
Magkano naman po sa dinuguan mo, Aling Be?
Po, isang order.
Ah?
50.
50 isang order? Ito po, dinuguan, oh, ayan oh. Sarap.
Torta. Palabok.
Palabok. Ah, pansit po ito, oh. Ito po, pansit.
Nagpansit lang po kami.
Ayan. Aling Be, pagbilan mo ako, kanin na lang.
Ito kanin.
Oo. Kalahati lang po. Kalahati.
Hugasan na lang. Hugasan na po. Tsaka ano po?
Ano? Wala nang itlog. Itong maling po, magkano?
20.
O sige, maling na lang po, oh. Ihalo mo na nito.
Buka na po, buka na.
Yan, maling po ang aking ulam. Masarap yan, maling na almusal. <laughs> Aling Pe, ito bayad ko. Almusal merienda po ito. Ayan. Aling Pe, kalahati lang, sabi ko sa iyo eh. Hatiin mo to. Marami ito. Nagpapa-slender ako. <laughs>
Alam ko nagpapaskay ka.
Eh, ayaw kong tumaba. Mahirap ang tumaba. Hindi mo mabuhat ang ano, ang katawan mo pag mataba ka, para kang, ano ba yun, pag maglakad ka, pag mataba ka, hindi kaya ng paa mo, para kang ano, alam mo yung ano, yung bakulaw. <laughs> Yung bakulaw, ganon, ganon ang paglakad sa katabaan.
Dito, bili kayo dito. Kayong mga tamad magluto na ng ano, ng almusal o kaya tanghalian, dito kayo bumili. Aling Beto? Binayaran ko na ah. Lagay mo, lagay mo. Yan.
Ano po? Kaya.
Ayan, nakabili na po ako ng aking almusal.
Ano ko ba? Wala kita.
Balik na tayo sa aking posting. Eto ngayon, no?
Ano yan, madam?
Nagba-vlog ako. <laughs> Ito po ngayon ang ito po ngayon ang daming mga ano, mga sasakyan, pasalubong ako. Kasi pupunta ako sa aking posting. Ayan. Ayan, mga flowers mo ngayon, oh, bagong dating, oh, dito. Ayan. Ayan, yung bougainvillea maganda. Yung mga bulaklak niya, oh. Yung mga kulay. Buhay na buhay. Ayan, oh. Ayan, ayan ang mga loam soil niya dito. Dito lang po sa ano, ha. Sa may footbridge. Dito. Ayun, marami siyang ano, loam soil. Ayun. Ayan, oh. Ito yung snake plants ko, ayan, oh. Oh, ayan, may bulaklak na yung snake plant, oh. Swerte daw ang snake plant sa loob ng bahay kapag namulaklak na. Ito yung mga naghahanap ng kalamansi. Ayan. Ayan, palmera. Ayan, oh, yung ano, oh, oregano. Ito yung snake plant na maliit lang. Bonsai. Ang tawag <laughs> dyan ay snake plant bonsai.
Ito maganda.
Alin, oo, yan.
Ano kayang pangalan?
Hindi ko din alam kung anong pangalan yan eh. <laughs> Oo, iba-ibang kulay kasi mga halaman niya. Ito ang maganda ito, oh, orchids. Ang ganda ng orchids na to.
Ito naman yung ano, ang pangalan nito is San Francisco. Ibang kulay din, ayan oh. Ito, oh, five fingers. Yata ang tawag diyan. Swerte daw kapag may five fingers na lumalabas. Ito din oh, mga ano, San Francisco, ibang kulay din oh, ayan oh. Ito, Amarillo. <laughs> Ay! Ay, nandito na ako sa aking posting. Sobrang init kasi. Oh, ayan. See you my next video. Please subscribe, like.